Hello guys, at ngayon nga, ay magluluto tayo ng masarap na ginataang malunggay, na sinahugan ng isdang tambakol. Sa isang kawali, ilagay na natin ang pangalawang gata. Isa-isa na ring ilagay ang hiniwang isdang tambakol, bawang, sibuyas, at siling berde. Tsaka natin isalang sa kalan, takpan, at hintay ang kumulo, at maluto ang isda. At kapag kumulo na, baliktarin ang isda, para maluto naman ang kabilang side nito. Inuna kong lutuin ang isda, dahil ito ang medyo matagal lutuin, kumpara sa dahon ng malunggay. Hintayin lang na maluto ang kabilang side ng isda, at kumonti ang sabaw. Tsaka natin ilagay ang pinakakakanggata. Haluin, upang kumalat ang kakanggata at maabsorb lahat ng isda. Pagkatapos, hintayin natin kumulong muli ang gata. Lagyan na rin natin ng durog na paminta at pampalasa na Magic Sarap. Lagyan din ng konting asin. Tsaka natin haluin para maging pantay ang lasa. Ang lutong ito ay napakasimpleng ulam, ngunit di naman patatalo sa sarap. At ayan, pagkatapos halu-haluin, hintayin lang natin ng konting minuto, para maluto, at lumabas ang langis ng kakanggata. Tsaka natin ilagay ang main dish, na dahon ng malunggay. Saglit lang natin itong lutuin, huwag natin i-overcook, para maiwasan ang pagkapait ng gulay, hanggat maaari kapag nailubog na lahat, at na-covered na ng sabaw ang dahon ng malunggay, ay ayos na yon. At dahil nga isda ang ating sahog, dadahan-dahanan lang natin ang paghalo, para maiwasan ang pagkadurog ng isda. Patuloy lang na haluin, hanggang sa mailubog lahat ang dahon ng malunggay para maluto ito. Kung mapapansin nyo, kunti na lang ang sabaw, ito'y dahil pinalabas na ang mantika ng gata. At dahil nailubog ko na lahat ng dahon, ready to serve na ito, dahil luto na ang ating ulam, na ginataang malunggay. Salamat sa panonood.